Sige lakaw, gar. <laughs> Bisaya. Lakad-lakad na naman tayo, mga gar. Hirap. Pero kailangan magtiis para sa pamilya. Pwede yung, alam mo na, paarte-arte. Bawal tayo mag-inarte, hindi pa tayo mayaman. Hindi pa natin natutupad yung mga pangarap natin para sa pamilya, di ba? So, bawal pa tayo mag-arte. Lakad pa rin, lakad. Lakad. Lakad tayo mula sa hanggang Cubao. So, sa ngayon, nandito na tayo sa Q-Mart. Kung makikita nyo, ayan, mga gar. Lipa Q-Mart. Naku, ang dilim. Hindi makita. Sobrang dilim. Sobrang dilim, mga gar. Dito tayo sa Lipa Q-Mart. Lakad-lakad. Diba? Ang dilim, mga gar. Kita. Nakakainis. Kailangan natin magtiis, mga gar. Tiis tayo para sa kanila, mga gar. Sabi nga nila, may pangarap, magtiyaga, magsipag, maging reklamador. Kasi para sa'yo din yan. At sa future mo na magiging pamilya mo. Kasi kung reklamador ka, eh, talo ka. Wala kang mararating sa buhay mo. Yun yun.
Lapit na tayo. Tayo pwede. Victory line. Tayo sa Solid North. Pagod, mga gar. Kaysa may mga Solid North. Maganda sa Makati. Dito na tayo, mga gar. Uwian na. Thanks for watching.